Hindi nag-aabot.
Ay, meron na pala.
Meron.
Ako yung ano, flower girl. Ako ang flower girl ni William, di ba?
Violet, liit naman na flower girl na yan.
Sino magpapangasawa niya dito?
Dali na eh.
Ah, ikakasal na sila.
Sa ano, sa embassy.
Tuloy na rin.
Sa 27. Imbitado kayo ah. <laughs> Ninong ako. Oo nga.
Ninong ako!
Siyempre, sino pa?
Maki.
Ninong siya.
27 yung kasal nila.
Sa wakas, matatali na rin si William.
Hindi na ako makakaano niyan, ah.
Lagi. Lagi nakakawala eh. Ano, William?
Ngayon yan, nakawala ako.
Hindi pala pwede.
Buti na lang nahuli ka na.
Saan pala kayo bumili ng ganito niyo?
Ah, William?
Oh.
Oh, yeah, ayos na.
Hindi, saan yung sa Vittorio?
Hindi. Doon sa may likod ng, sa may side ng Porta Maggiore.
Rihanna, mangia, mangia.
May ano doon.
Kain na, Dad.
Anak, mamaya na.
Kalimutan.
Ito oh, ikain mo muna ako.
Pagkikain ko na lang ho kayo.
Pagkakataon ko na itong ano eh.
Ah, tawag dito, yung klasiko.
Big-video muna ako.
Sa bagay, pareho lang naman tayo, di ba?
Klase ko po. Pero manipis naman yung klase ko.
Ah, yung ganito.
Hindi man gano'ng kakapal.
No nga, siguro yan yung una, tapos pangalawa to, ano?
Pare, kumakanta rin eh.
Nasa Eh, nagtanong kami doon, alam mo, €900.
Nakita mo na ba yung <laughs> YouTube?
Hello?
Wala eh.
Kuya?
Magkano kasi ito ba?
Alin?
Yung klase. Hindi ko matandaan na.
Nagano lang eh.
Kaya hindi mo na alam.
Tapos naman yung puso.
Mura lang po doon. Mura lang. Kasi nag-canvas din ako sa may Vittorio,
Yana, numanji.
Tatlo, due euro.
mahal.
Mada.
May ano pa, ano, may pangatlo.
Tatlo daw euro daw. Ano ka ba?
May pangatlo pa eh. Kumbaga saan may sa... Mama mia.
May reserva pa po.
Ah, rimanda
Meron.
<laughs> Wala.
adesso, dai.
Parang mahigit 100 lang.
Dopo, yeah. Okay na yun.